Nakausap na natin itong si Ma'am Rowena, pumunta to sa Senate at may mga kasama siya, mga OFW, at inireklamo yung kanyang mga kargamento.
Opo.
Marami silang mga OFWs na naipit yung kanilang mga balikbayan.
Opo.
Siyempre, yung pinaghirapan nila doon, binili nila mga pangregalo, gamit, para pagdating sa Pilipinas, yun yung napag-ipunan nila, yun yung magagamit nila sa kanilang, kung magtitinda sila, bahay nila, regalo sa mga kamag-anak and all, na nakalagay sa balikbayan.
Pasalubong po. Opo.
Ang siste naipit sa customs.
Opo.
Na hindi naman kasalanan ng customs kung tutuusin, kundi kasalanan noong broker, yung napagpasahan nila ng kanilang mga kargamento.
Opo.
At pinatrabaho natin si Mau, yung ating reporter sa RTA noon, ngayon nasa Senate na, Senate reporter natin.
Opo.
Mau?
Po, Idol, good afternoon.
Mau, ano na nangyari doon sa mga balikbayan boxes nito mga OFWs natin na naipit sa pagtagal-tagal-tagal sa customs? Again, gusto ko lang linawin, walang kasalanan dito ang Bureau of Customs. In fact, mamaya makakausap natin Bureau of Customs at pupurihin ko itong mga taga Bureau of Customs dahil sa kanilang ginawang aksyon. Ano nang status, Mau, at meron bang nagawa ang Bureau of Customs?
Idol, yun nga po, anong sinamahan po natin sa custom, ito ating mga complainant, yung mga OFW. Nakausap po natin si Sir Michael Fermin, siya po ang acting deputy commissioner. So agad-agad po inasikaso nila yung mga complainant, inalam po kung ano yung naging problema. Actually, Idol, sinamahan din nila kami para maipakita po yung mga bagahe nitong mga complainant natin at nakita po nila actual. So ngayon, Idol, ang inaayos na lang po is meron pong mga documents na kailangan na i-clear para ma-release na po yung itong mga cargo po, itong mga boxes ng mga complainant.
Ito ay mga balikbayan boxes, hindi ito yung mga high dutiable goods, yung mga paninda, hindi.
Yes. Yes po, mga balikbayan po yan. Balikbayan boxes.
Ito yung mga personal effects nito mga OFWs natin.
Yes po, Idol.
Ilan bang OFWs natin ang nagreklamo?
In total, Idol, 200 po sila. Yung iba po ay nasa iba-ibang lugar, pero may mga kasama po tayong complainant, mga 8 po yung mga nandito sa Manila.
8 yung representative, pero lahat-lahat sila ay 200, composed of 200.
200. Opo.
Ilan balikbayan boxes nitong 200 na mga OFWs natin?
200 din po yung nasa list.
Oh, okay. So bawat isa sa kanila, isang balikbayan box ang ipinadala.
Yes po.
Ma'am Rowena,
Good afternoon, sir.
okay. Kumusta na po kayo?
Eto sir, mabuti naman po at na ano nyo na po yung hiling po namin na OFW po.
Mailalabas na po yung mga balikbayan box nyo po.
Salamat po sir, kasi yan po talaga yung inaantay po namin sa tagal-tagal na po nang nakatenga dyan po sa custom po sir. Salamat po.
Okay. Ilan po yung balikbayan box nyo?
Bali yung balikbayan box ko sir, dalawa po yan. Isang XL, isang large.
Ah, okay. Nauna pa kayo dito sa inyong balikbayan box. Gaano katagal na po nakatenga yon?
Opo sir. Ito pong ano ngayon, 9 months na po yan sir.
Ha?
Mag-1 year na po yan sa December.
Magwa 1 year na. Pero walang kasalanan ng customs in fairness.
Yes po sir, wala po.
Ang may kasalanan dito, yung One Ocean Network Express dahil bigla kayong iniwan sa ere.
Kaya nga po sir, eh, yun pong inaano namin. Pero pinuntahan na po namin yan si One Ocean Network dyan sa may ASEAN po.
Anong ginawa? Nagtago.
Hindi naman po nagtago sir. Yun po ang inaano po nila, yung original bill of lading, wala po silang may pakita. Kung talagang bayad po talaga yung pinaship nilang mga bagahe.
Mr. Fermin, magandang hapon po, sir.
Good afternoon, sir. Good afternoon po.
Okay, pwede malaman ano ang pinaka-status nitong kargamento, mga balikbayan boxes nitong napakarami natin mga OFWs na 9 months na pala nakatenga dyan sa Bureau of Customs at inilapit po namin sa inyo, sir, Mr. Fermin.
Yes, sir. Yes, sir. Ngayon po ay processing na po yung container release order nito. Kasi sir, yung pong process po natin, hindi lang po sa customs. We also include po yung mga non-customs na office like yung sa TPA, tsaka po yung sa shipping lines. But nag-approve na po, to update sir, nag-approve na po yung sa arrastre, nagbigay po tayo ng letter to waive yung fees. Kasi sir, yun lang pong arrastre at demorahe ang naging problema nila. Sobrang laki na po dahil hindi po nga pinrocess nitong kanilang consolidator yung mga box at naging abandonado po yung mga kahon nila. Kaya hindi po yan magalaw ng Bureau of Customs kahit po dumating na sa ating jurisdiction. However po, hanggang Friday po ang commitment sa atin na maibibigay po ang container release order. Pagkatapos po niyan ay ipapa-order po natin agad ng Monday para po simulan yung inventory kung saan po magkakaroon po ng manual o actual inventory po sa security warehouse facility dahil wala po tayong packing list at manifest na hawak-hawak tungkol po dito sa tatlong container po mula sa UAE.
Ayun. So by next week po, Deputy Commissioner Fermin, mabibigay na po sa ating mga OFW yung kanila mga balikbayan boxes, sir.
Yes, sir. Best effort po tayo na next week, immediately after po ng inventory, para lamang po mailagay po lahat ng actual na kahon pag binuksan po natin yung container, pwede po namin sigurong hilingan din ng representative po ng inyo pong tanggapan at ng mga OFW para makita po nila na yung pagbubukas po ng container eh wala pong mawawala. In-exclude na rin po natin ang mga balikbayan boxes sa intrusive examination, sir. So makakaasa po sila. Ngayon po, ang una namin ginawa, sinecure namin yung mga kahon at hindi po yan bubuksan. Wala pong taga-customs na mahahawak ng kanilang kahon unless po mag-trigger po sa ating scanning, sa x-ray, na meron pong kinakailangan po na buksan kung may illegal substance po na makita po doon po sa mga kahon.
Agree. Agree. Totally agree. Tama po, tama po. Ma'am Rowena, 9 months, baka bulok na yung mga tsokolate doon. <laughs> Baka meron kayong mga candy.
Sir, talagang sira na po yung isang karton ko po doon na ano, pinadala po.
Oh. So may mga pagkain doon, siguro mga kape, gatas, powder milk, yari na.
Wala na po talaga, sir. Wala na.
Mga tsokolate. So pag yung mga damit-damit, okay pa siguro, okay pa yon.
Opo, sir.
Matanong ko lang, ma'am, ano ba mga laman ng mga <laughs> balikbayan box mo? Yung dalawa. Kung pwede mo sagutin, pwede hindi.
Yung mga iba po, yung XL po na box ko po, mga personal na ano ko po yun. Pero yung isa pong box, mga pagkain po talaga po yun.
Nako, eh wala na. Allows na. At least yung habol mo dyan, yung sa mga personal effects nyo po, ma'am.
Yes po.
Mapakinabangan pa. Pero yung sa mga pagkain, tulad ng mga tsokolate, sorry na lang.
Opo.
But anyway,
Yes po, sir. At least, kung gusto ko lang talaga, sir, may ilabas po talaga na yung mga bagahe po namin na nakatenga. Yun lang ang akin.
opo. At alam na po ng mga kasamahan nyo, pakisabi po next week, eh, mailalabas na po.
Salamat po, sir. Salamat po sa tulong niyo po, sir.
Oh, magpasalamat kayo sa Bureau of Customs, pasalamat kayo kay Mr. Michael Fermin. Sige, nakikinig siya.
Sir, maraming po salamat po sa pagtulong niyo po sa amin para may labas po yung mga bagahe po namin na nakatenga dyan sa custom po.
Mr. Fermin.
Maraming
Maraming salamat po kasi may lalabas kasi yung mga iba halos talaga po dyan, yung may mga nauna po sa akin, 1 year na po talaga yung iba dyan.
Sir, trabaho po natin yan, sir. Instruction din po ni Commissioner Rubio na i-facilitate po yung mga ano po natin, mga balikbayan boxes. Sa ngayon nga po, sir, ito pong ating mga consolidator at deconsolidator na ito, dahil paulit-ulit po yung kaso ng pag-aabandona, we are referring po yung ilang mga deconsolidators po natin dito sa atin sa Bureau of Customs na may refer po sa grupo ng ating pong legal service at ng intelligence para po masamon at maisuhan ng show cause order para po may paliwanag po nila. Dahil yung iba po sa kanila, pagdating pa lang po sir ng ng kanila pong mga boxes, ng containers, nag-i-issue na po sila agad ng letter of termination. Ibig sabihin, sinasabi po nila na hindi na po sila interesadong i-process at pinapa-abandon na po nila. Which is dinideny po yan ng Bureau of Customs dahil po ito po ay violation sa CMO number 18-2020 2018 na nagsasabi po na hindi naman sila ang ultimate consignee o may-ari ng mga kahon.
Opo.
So wala po silang karapatan na mag-abandon nito. And also, pag ganyan po, pinafile na rin po natin ang kaso sa Department of Justice.
Mau?
Yes po, Idol.
Tutukan mo, Mau, pagdating ng time na ibibigay na yung mga balikbayan boxes nila, samahan mo. And of course, you are there to monitor at agree ako kay Commissioner, hindi bubuksan unless kung nag-trigger doon sa gagawin nilang x-ray at meron dapat na buksan, eh talagang dapat buksan. Tama ba ako, Mr. Fermin, sir?
Tama, tama po, Senator. Tama po.
Pero kapag hindi nag-trigger, so no reason na para buksan. Ma'am Rowena, salamat.
Yes, sir. Salamat po, sir, sa pagtulong po sa amin.
Mau, thank you.
Salamat po, Mama.
Yes po, sir. Thank you po.
Okay. Mr. Fermin, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo, Mr. Fermin. At of course, nakadalawang beses na ang ating Bureau of Customs sa atin na nakatulong. Anyway, Mr. Fermin, you're really good. Nakita ko po magaling kayong trabahador at wala akong nababalitaan na masama against you. Totoo yan. However, meron akong sasabihin sa iyo, Mr. Fermin. Meron kayong ballpen at papel dyan?
Yes, sir.
Kasama ho ba kayo nung last hearing?
Yes, sir. Yes, sir po.
Ito po ay makakatulong sa inyo, Mr. Fermin, kasi nung last hearing na nailabas doon yung problema tungkol sa smuggling. Isa sa mga dahilan kung bakit walang nakukulong na mga smuggler despite the fact na nahuling kargamento dahil sa consignee.
Yes, sir.
Doon sa hindi pa nakakaalam nito, doon sa hindi nakarinig sa hearing, ang nangyari kasi walang vetting, correct me if I'm wrong ha, Mr. Fermin, pagdating sa mag-a-apply na maging consignee sa Bureau of Customs. Yung consignee, yun yung pangalan ng tao, kumpanya na siyang sasalo sa mga kargamento. Siya yung ginagamit ng mga kargamento. Tama ba ako, sir?
Tama po, sir.
Okay. So yung consignee, yun yung may-ari ng kargamento at sasaluin ng broker. Tama pa rin ako, sir?
Yes, sir.
Tapos ngayon, ang nangyayari, yung consignee, hindi binivet, hindi chinecheck ng Bureau of Customs bago nila tanggapin at payagan na magtrabaho sa BOC. Karamihan dyan, I would say 90%. Maaaring hindi mag-agree sa akin si Mr. Fermin, pero mamaya mag-agree to si Sir. 90% niyan ang nakakonsignee sa pangalan ng driver ng mga smuggler. Driver, kasambahay, yung mga tambay dyan sa tabi, tabi-tabi. Yung mga sa malalayong probinsya na kakilala nila, sa mga patay na sa sementeryo.
Paano mo hulihin yan? Kapag halimbawa, nahuli mo yung kargamento, so titingnan agad kung sino yung consignee. Eh, hindi mo na mahabol si consignee, kaya nadidismiss yung kaso. Anong nangyari, para makatanggap ng consignee ang isang taga Bureau of Customs, kailangan ang required dyan, wala na nga face-to-face kayo na Mr. Fermin eh. Dati, di ba ang request ko, dapat kayo face-to-face na. Anong nangyari, magpapakita lang mga ID, and then magpapakita ng bank account, show money. So ang ginagawa nitong mga smuggler, so maglalagay sila ng maraming consignee, lalagyan nila ng tigte 10 million bawat isang bank account ng mga consignee na yan, show up money, show money, para pagkatapos, pag na-aproba na, alisin lang yung pera na ulit, ibabalik ulit sa account ng smuggler. So ang request ko na dapat magpapakita ng bank transactions for the past at least 1 year. Kasi nga naman, meron kang 10 million, pinakita mo sa Bureau of Customs para maging consignee ka. Saan ang galing yung 10 million? Kaya ipapakita mo, for the past 1 year, ito yung naging transaction ko, may negosyo ko, o meron akong magandang trabaho. At sabi ko, dapat magpakita din at least 5 years na income tax niya, na nagbayad siya ng kanyang income tax for 5 years. Kasi nga again, paano mo na-build up yung 10 million unless kung nagnakaw ka o nanalo ka sa loto? Kung hindi, pakakita mo yon. For the past 5 years, ikaw ay may trabaho, may negosyo, at kumikita ka, umabot sa 10 million yung pinandown mo. Correct pa rin so far, Mr. Fermin?
Yes, sir.
In this case po, hindi nangyayari yon. Ang ginagawa kasi nito mga smuggler, ang ginagawa nila, one time lang, may kausap silang bangko, maglalagay ng mga pera dyan, sa mga standby, sa mga patay, mag-produce silang ID. Siyempre, pag may mga kilala sa bangko, hindi na kailangan magpakita pa sa mga kasambahay, driver, probinsya and all. And then, sa BIR, total one time, 1 year lang. Magbabayad sila kunya ng income tax for 1 year para doon sa mga taong yon na ginawa nilang dami, palalabasin nila, nagbayad sila malaki for year, kunyari, apply sila ngayon, 2023. For year 2022, itong binayaran. Kaya makikita ng Bureau of Customs, o may 10 million plus nagbayad ng tax na 5 million last year, okay na yon. Di ba, Mr. Fermin, gano'n nangyari kadalasan?
Nagsasubmit po sila ng financial documents, tama po, sir.
Ito po ngayon gusto ko pong makatulong sa inyo, sir.
Yes, sir.
Isa sa mga dahilan kung bakit lumalaganap po yung smuggling dyan, sapagkat yung mismong mga empleyado nyo, wala po sa inyong level, sir, mga opisyal dyan, halimbawa dyan sa MICP, meron pong opisyal dyan na partner po ng isang smuggler. Ito pa pong nakakatawa, yung smuggler na yon, may kamag-anak po sa Section 9. In fact, asawa niya po. Yan po ba'y nasa radar ninyo?
Sir, ito po sa intelligence group po. But,
Okay, sige po, ipasa mo sa intelligence group.
yes, sir.
Babae po. Yung babae dyan sa Section 9, Asawa niya, number one smuggler dyan sa Bureau of Customs. At itong si number one smuggler, partner niya sa negosyo, yung isang opisyal dyan sa MICP. O di ba sir, naglulukuhan tayo? Alam ko sir, wala kang kinalaman dito.
Yes, sir.
Marami po dyan sa Bureau of Customs. Again, labas ka rito sir. Kaya kita ikaw ang kinakausap ko dahil malinis ka sir. Marami dyan sa Bureau of Customs, specialist sa mga MICP at POM na partner ng mga smuggler. So paano natin masolve ang mga problema ng smuggling kung mismo mga empleyado ninyo ay partner ng mga smugglers? Di ba sir?
Yes, sir.
Ito pa sir, itong information na binibigay ko sa inyo sir, galing po ito sa mga taga-Customs Police. Of course, I'm not gonna give them their names. Sabi nga nila, Senator, wala kaming access sa records ng Bureau of Customs. Kami ay manghuli lamang. Pero pagdating sa mga consignee at kung ano yung mga pinakitang records, labas kami dyan. Kaya they want to help. Ito po yung mga matitinong mga Customs Police. Now, ito pa po sir. Yung financier ng mga smuggler na yan or kaparte ng mga smuggler, kaya pwede itong AMLC involved eh. E Pogo money. Tingnan nyo sir yung mark. Putok na putok dyan sir, yung pangalang Mark na taga Pogo.
Mark.
Sulat mo sir.
Yes, sir.
Ito po, random lang po ha. I'm not saying na ito pong ibabanggitin ko na binigay sa akin ng mga taga-Customs Police. I'm not saying and they're not saying na ito po yung mga smuggler. Pero pakisulat lang po. I-random nyo lang po ito. Pumili po sila from different pier. POM, MICP, kasama na po sa Subic, kasama na po sa Davao, Batangas. Iba-iba po ito. Nag-random sila. Sabi nila, pakibato lang to and then i-check randomly kumusta po itong consignee na ito. Kuha ka sa ng ballpen, sir. AP Hardware Materials.
Yes, sir. Yes, sir.
APN Specialized Good Tradings.
Yes, sir.
IRRV Specialized Good Trading.
Yes, sir.
JLDCS Consumer Goods Trading.
Yes, sir.
KRMN Specialized Goods Trading. PSR Aggregates Trading.
PSR. Yes, sir.
SRA Aggregates Trading.
Yes, sir.
RYXEE Consumer Goods.
Yes, sir.
AP Food Products.
Yes, sir.
APH Food Products.
Yes, sir.
AR3G Specialized, and then Crollo Specialized Goods.
Oreo.
Again, ito po ay random po ha, pinili ng mga taga-Customs Police from different peers and different brokerage po, different owners. So ang sabi lang nila, pakicheck lang. They're not saying that these are smugglers. They're just saying, check if there's any irregularity o may makita kayong mali sa mga dokumento tulad na napag-uusapan natin sa hearing pa. Okay, sir? And then, ang gusto ko po, sir, tumbukin nyo, sino po yung smuggler dyan na ang misis niya ay nagtatrabaho sa Section 9?
Yes, sir.
At sino po yung opisyal dyan sa MICP na partner po ng smuggler?
Pag natumbok niyo yan, sir, makakatulong mabawasan po yung smuggling.
Copy, sir.
Okay, sir? And again, kudos to you and I congratulate you because hindi po lumabas sa radar yung pangalan niyo po bilang isa sa mga tiwali dyan sa Bureau of Customs.
Yes, sir.
Mabuhay ka, Mr. Fermin.
Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat.
Magandang hapon. And then also po, yung inyo pong, yung sa intelligence po, si General Uy, okay po siya, wala po siya sa radar at talagang puspusan pagtrabaho. Siguro, sir, mag-join forces kayo para addressin itong problema, especially sa agriculture smuggling.
Yes, sir.
Attorney Garrett, isa siguro ito sa ipapahiring natin.
Yes po, Senator. Yes po. Sa agricultural smuggling, Senator, pati issue sa customs na, ewan ko lang, sir.
Hindi, yung pinaka main issue talaga, yung kung bakit nahuli na, tulad yan, nahuli yung drugs sa may Subic.
Yes. Yes po, Senator.
Kung ilan ng drugs na naharang ng kargamento, hindi nahuli yung may-ari ng kargamento.
Yes po, sir.
Walang nakukulong.
Yung dineliveran po.
Bakit? Kasi nga sabi kanina, eh, patay yun eh. O dili kaya kasambahay sa probinsya.
Yes po.
O ang gagawin lang ng smuggler, eh patatakbuhin lang sa ibang bansa o patataguin sa sulok-sulok na probinsya.
Yes.
Tapos na.
Yes po, Senator.
Pero yung mga pinangmayari, smuggler, mga incheck, lusot.
Sama ko pangalan.
Di ba?
Tama po yan, sir. And yung best example nga po yung...
Sige, isa yan sa mga hearing natin.
Yes po, Senator. Gawin ko po yung resolution, Senator.
Okay. Sige po, Mr. Fermin, maraming salamat po. Mr. Fermin is the Acting Deputy Commissioner for Internal Administration Group ng Bureau of Customs. Mr. Michael Fermin, magandang hapon po, sir.
Maraming salamat po. We refer this to IG and the legal service po and legal.
Thank you, sir. Salamat, Attorney Garrett.